Hey guys, this is Echo and for today's video, itutuloy natin ang lima pang trabaho na pwede mong applyan dito sa Germany. Panglima sa listahan natin ay receptionist. Hallo, guten Tag. Mein Name ist Jericho. Wie geht es Ihnen heute? Yun lang naman alam ko. Kung ikaw ay nakapagtapos ng bachelor's degree in either hotel and restaurant management or hospitality management or any hospitality related degree, or at least may two years experience ka sa hotel or any related hospitality um, na trabaho, pwede ka mag-apply dito. Kailangan mo lang mag-aral ng five to six months ng German language at ipasa ang B one uh, langu- language proficiency level. B one level kasi um, gamit na gamit talaga dito yung communication skills mo. So kailangan talaga eh, marunong ka makipag-usap in German, syempre. Um, dahil every now and then, eh, may kakausapin ka mga, mga guests nyo sa hotel, uh, sa restaurant. So, kailangan talaga. So, ano, excited ka na ba? Hmm, pag day off mo, pwede kang mag-tour around the Europe. Ano pang inaantay mo? Tara na! Housekeeping personnel. Calling all housekeeping personnel. Calling all housekeeping personnel. I-chika mo na yan. Dali! Ay, ibang vlog pala. Tapos ka ba ng H R M o Hospitality Management o kahit anong, uh, related hospitality degree? Kung oo, baka ito na ang chance mo na makapag-abroad at makapagtrabaho dito sa Germany. Tulad ng ilang trabaho na nabanggit natin, ang mga housekeeping personnel applicants ay kailangan ding dumaan sa five to six months na German language training at ipasa ang A two level ng German proficiency. On the personal note, medyo mabigat yung requirements nila pagdating sa, um, housekeeping, uh, personnel dahil kailangan H R M graduate ka at, um, maipasa mo ang A two level ng German language proficiency. Um, kaso kailangan talaga sa trabaho eh. Um, masasabi ko na siguro ten to twenty percent lang ng mga sta-, uh, mga, um, staff sa isang kumpanya ang nakakapag-English. So, at hindi mo din, hindi mo din sila nakakasama araw-araw. So, kailangan mo talagang, ayun, mag, mag, um, gumalaw sa sarili mo. And, um, kailangan mong matuto na, na magtrabaho alone and gamit yung language na, o German language na natutunan mo bago magtrabaho.
Hello, sir. Bakit gano'n rin itong x-ray mo?
Oh, hala, bakit, bakit?
Parang wala kang puso.
Anong pinagsasabi mo ng puso?
Ay ka, walang puso.
Anong puso?
Sa maugali mo?
Ano naman? Ano masama ugali?
<laughs> Joke lang, sir.
Sira ulo mo ako nga to.
<laughs> Joke lang, joke lang. Joke lang. Heads up, RadTech! Kung pangarap mong makapagtrabaho dito sa Germany, baka ito na yung time to start. Kung ikaw ay tapos ng R T at lisensyado na at nakapagtrabaho bilang RadTech ng two years o kahit anong healthcare-related jobs, pwedeng-pwede ka dito. Kailangan lang din ng B two certification, ibig sabihin mag-aaral ka ng German language at ng culture nila ng seven to eight months. Hello po sir, ma'am. Uh, welcome po sa Kalmado Restaurant.
Ah, hello, iho. Naku, iho.
Ay, good afternoon.
May I take your order, sir, ma'am?
Ay, ang ganda naman ng restaurant niyo.
Opo. <laughs> Opo, yeah.
Isang inihaw na bangus sa akin, tsaka ah, ampalaya, tsaka
Yeah, opo. Isa lang po, no?
Ah, ako gusto ko yung
lechong kawali.
Okay,
Gusto ko din yung
hipon
pinakbet,
lechong kawali niya.
at saka yung, ah, kare-kare at saka gusto ko din eh, meron ba kayong fruit salad?
lechon. Ah, ah, opo. Tatlo, tatlo po. Opo, sige po. Ah, sige po. Ah, ah, um, op, oh, pinakbet.
Ay, ako gusto ko pinakbet ako sa akin, pinakbet. Ay, ako halo-halo at tsaka ampalaya.
Mm-mm. Ah, ampalaya. Mm-mm.
Ah, ampalaya. Dalawa gusto.
Ah,
Uy, sa akin siopao at saka Coke at saka hotdog.
ah. <laughs> Uh, oh, sige po, sige po.
May hotdog ba kayo?
Ah, tatlo po.
Ako gusto ko Coke na walang yelo.
Coke, Coke po. Mm-mm.
Coke na walang yelo.
Ah, sir.
Ako gusto ko chicharon.
Ah, oh, chicharon.
Ako gusto ko pansit. Ako chicharon.
Chicharon, bulaklak, chicharon. Kare-kare, kare-kare.
Lahat ng pansit meron dito, alam ko.
Opo.
Kaya pa-order ako ng pansit.
Mm. Hindi maalat?
Ako binagoongan yung hindi maalat ha, binagoongan.
Okay. Sige po. Binagoongan, hindi maalat.
Ako pinaupong manok, pero okey lang ba yung pinaupong manok nakatayo?
Ah, okay. Opo. Manok? Ah, <laughs> pinaupong manok na hindi nakaupo, nakatayo.
Mm, ayo ayoko na nakaupo, nakatayo.
Ah, ha?
Oo, yan, yan gusto ko yan, yan, yan. Ah, mami ako din
Wait.
Alam, matagal pa ba yung order
Ah, sige,
sapin-sapin, gusto ko
namin, sir?
sige po.
sapin-sapin.
Ate, kanina pa kami umu-order, parang wala
Ay, ano ba yan?
Sandali!
naman. Ha?
Sandali!
Ha? Ha? Ha?
Tain-tai lang.
Ha?
Hindi makapaghantay.
Ano da? Ano da? Ano da?
Eh, char, char lang po. <laughs> Sorry po.
Akala ko nagagalit ko.
Nag Nabigla lang po ako.
Akala ko nagagalit ko.
<laughs> Wala yata akong trabaho ngayon.
Akala ko nagagalit.
<laughs> Saglit lang po na.
Sige, sige, sige.
Jingle lang po. Calling all waiters there. Order nga ng isang... Este, baka balak mong mag-Germany? Yes, all waiters and waitress o other food servers, pwedeng-pwede ka mag-apply dito sa Germany. Kung gusto mong mapalawak ang experiences mo sa field ng hospitality, apply ka na dito. Kung nag-work ka na ng two years sa restaurant at graduate ng H R M or any hospitality course, G ka na dito. Kailangan mo lang ipasa ang A two level ng German exam na pwede mong pag-aralan sa loob ng five to six months. On the personal note, uh, tingin ko magugustuhan ka nila dito sa Germany kasi um, ibang-iba yung culture nila pagdating sa customer service at iba din yung sa atin. Para sa akin, um, walang papantay sa customer service na meron ng mga Pilipino. Kaya para uh, mag-open yung Germany sa mga uh, katulad mong mga food servers, eh, napakalaking opportunity para makaipon, makapagtrabaho, uh, ma-experience ang ibang culture, at syempre, uh, mapalawak mo yung experiences mo bilang isang food server. So, ano pa natin? Apply ka na.
Ay, ang pogi na
Ah,
Sino kaya P T natin today?
naman P T natin today. Ikaw ba yung P T namin?
ah, okay guys, um, ako yung magiging physical therapist nyo today.
Start na tayo, sir.
Wow, astig naman.
Uh, mang, bali mangyayari ay uunahin natin yung exercise na nagpapatibok ng puso. Yung ganun,
Nagpapatibok ng puso? Tumitibok na ba yung puso ko?
Wow, masarap na exercise na to.
yan, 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 yan.
Ano? Uh, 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 ano?
Uh, yan, ganyan, ganyan, yan, ganyan, yan.
Uh, uh, yan. Ganito ba, sir?
Tapos stretching, stretching na gano'n, gano'n.
Ganito ba, sir? Yan, yan. Uh, uh.
Hu, hu, hu.
Yes, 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 sir.
Psst, hoy, Ernesto. Ikaw ba yan?
Ay, <laughs> sorry po.
Umalis ka na dito.
Ah, <laughs> sorry po.
Grabe.
Napadaan lang po. <laughs> Naghahatid lang kasi ako ng lunch.
Ay, pambihira, hindi naman pala siya.
<laughs> Sorry, sorry. Pinakahuli sa listahan natin sa video na ito ay ang mga physical therapists. I am working closely sa mga P T dito sa Germany dahil rehabilitation clinic ang, ang hospital namin. And masasabi ko na uh, maganda yung working condition ng mga P T dito. And ang isa sa pinaka importante, malaki daw yung sahod. Hey guys, kung registered P T ka at may two years experience na, at kung newly grad ka man at may six months experience sa kahit anong related healthcare, pwede ka dito mag-apply. Tiyagaan mo lang na mag-aral ng seven to eight months ng German language para makuha mo ang B one at B two level ng exam nila. So yun na nga, alam na natin ang mga job opportunities na meron dito sa Germany. So ano pang hinahantay nyo? Mag-asikaso na kayo ng mga requirements at sabay-sabay na tayo mag-abroad papunta dito sa Europe. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please like and subscribe para malaman mo pa ang iba pa nating mga ganap and mga job opportunities na pwede mong applyan. Kung may tanong ka pa, pag-usapan natin yan sa comment section. Susunod na video naman natin, ay sasabihin ko ang mga agencies na nag-hire sa mga trabaho na nabanggit natin. Exciting yun, di ba? So see you on the next video. Tulad ng lagi kong sinasabi, hamunin man tayo ng panahon, maraming dahilan para bumangon. Ako si Echo, and remember, stay cute!